Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ito po si uh, Doctor Jeff Ho. Itutuloy po natin yung pag-usapan tungkol sa COVID nineteen. Yun po ang sakit na nangyari nung pandemya last two thousand nineteen. Kaya ang tawag natin sa sakit is COVID nineteen. Kasi nangyari ito sa two thousand nineteen or two thousand nineteen. Ang COVID stands for Corona virus, no? Disease. Yun po ang ibig sabihin ng COVID. Okay? Ang uh, pangalan ng mikrobyo ay yung SARS C O V two. Kasi ito pong pangalawang coronav- coronavirus rather na nagka-cause ng severe acute respiratory syndrome. Yun po ang ibig sabihin ng SARS, S A R S, Severe Acute Respiratory Syndrome. Dahil sa mikrobyo or virus, magkakapulmonya ang tao at pwede ito bumigay, no? Maging acute at maglala yung pulmonya. Okay? So, pag meron SARS-C o V one, meron rin SARS-CoV, or rather, pag meron SARS-C o V two, dash two, meron rin SARS-C o V one. So, kailan nangyari yung one? Siyempre, nauna yun kasi number one eh. <laughs> Nangyari po yan noong two thousand two. No? two thousand two. Sa China na naman. <laughs> Nag-umpisa sa China at kumalat sa iba't ibang bansa. Ito naman SARS, I mean SARS-C O V two, na yun po ang mikrobyo ng COVID nineteen, nangyari noong two thousand nineteen sa China na naman. At mas matindi ngayon at kumalat talaga sa mas maraming lugar at pumapatay na mas maraming tao. Dahil po sa pinapatapang nila ang mikrobyo sa Wuhan Laboratory through an experiment known as gain of function experiment. Nagagain nga ng function, pero anong function ng mikrobyo? Ha? Dahil pinapalakas nila, sadya ah, pinapalakas nila. So, mas nagiging uh, infectious sila, mas maraming mahawa at madaling mahawa, at mas nagiging virulent sila. Virulent. Ibig sabihin, matapang, kaya mas maraming mamamatay. Dahil binago nila ang genetic code ng virus ng SARS-C o V two, na yun po ang pangalan ng virus. Okay? So, Balik tayo sa two thousand two nung nangyari yung SARS-C o V one. Yun rin po ang taon, two thousand two, na binili ni Mister Bill Gates yung Pfizer. Bumili siya ng shares, kaya stockholder talaga siya sa Pfizer. At ngayon two thousand nineteen, pumutok yung pandemya, December ha, two thousand nineteen. Three months earlier, September two thousand nineteen, bumili na naman siya ng stocks worth fifty-five million dollars sa BioNTech, isang German com- company na gumagawa ng bakuna. At nag-join ang dalawang kumpanya para gumawa ng yung tinatawag natin na Pfizer-BioNTech vaccine. Kasi ang Pfizer lang mismo, wala silang abilidad na gumawa ng bakuna. Okay? Ang BioNTech, may, yun po ang trabaho ng BioNTech, isang German company na gumagawa ng bakuna. Kaya na-join yung dalawang kumpanya. Eh bakit bumili si Mister Gates? Eh syempre, alam niya may darating na pandemya eh. Dahil ginawa nila yung mikrobyo. At susunod sa two thousand nineteen, yung two thousand twenty, eh syempre, eh magbebenta na naman sila ng bakuna. What a coincidence! No? Kaya talagang uh, nakakalungkot. Okay? So syempre, alam naman natin na isang philanthropist si Mister Bill Gates. Kuno. Ah, pero meron siyang foundation. Ah, ang sadya talaga ng foundation ay magko-collect, mag-accept ng donations galing sa iba. Kaya si Mister Bill Gates nag-hold ng party, no? At inibita niya ang mga mayaman na millionaires at saka billionaires. At sasabihin niya yung sadya ng party, at sasabihin niya siyempre, meron siyang plano, maganda yung plano niya, para mag-donate itong mga millionaires at saka billionaires. Para pag may pera ng foundation, hindi na gagamitin ni Mister Bill Gates yung sariling pera niya, kundi yung pera ng foundation. Upang tumulong, kuno, kasi foundation eh. Eh problema, hindi kaya ginamit ni Mister Bill Gates yung foundation na pera na dinonate ng ibang milyonaryo at saka bilyonaryo, hindi kaya gamitin ni Mister Bill Gates sa pag-invest ng shares sa BioNTech or sa Pfizer shares last two thousand two? I mean, obvious na masyado yan. Kaya, nakakabilib kuno si Mister Bill Gates kasi nga philanthropist at huwag tayo daw magduda sa kanya. Ano ba yan? Okay? Hmm. So, Marami rin nagko-comment sa akin na hindi totoo may COVID. Eh, mukhang, mukhang uh, hindi totoo ang sinasabi ninyo. Eh, paano magkakasakit ang mga tao at namamatay kung walang, walang sakit? At kung walang sakit, wala rin mikrobyo. Eh, may sakit eh. Namamatay, nagkakasakit, siyempre may sakit. Yun po ang COVID nineteen. At pag may sakit na COVID nineteen, merong mikrobyo, di ba? Oh, yun. Totoo may sakit na COVID nineteen. Okay? Kaya lang po, karamihan, hindi mamamatay kahit walang bakuna. Kasi para bang common colds lang po yan. Totoo po yan. I agree with you. Okay? Kaya lang po, minsan, yung mga matatanda, hindi kaya nila yung virus. Kaya bumibigay. Okay? At lalo na pag meron pang bakuna. Because normally, sa ating natural immunity or natural immune system, courtesy of our God, the Father Almighty, ha? Sapat na po sana yung natural immunity na ginawa ng Panginoon para sa atin, para kalabanin kahit anong klaseng mikrobyo, bacteria man or virus katulad ng SARS-C o V two, na yun po ang pangalan ng mikrobyo na nagka-cause ng COVID nineteen, COVID nineteen. Sapat na po sana yung natural immune reaction. Kaya lang minsan, puputok yung immune reaction at ito po'y nagiging harmful na sa katawan. So yung ginawa ng natural immune reaction ng Panginoon para sa ating katawan, yung tinatawag natin na natural immunity, ha? Calculated na po yan ng Panginoon. Hindi yan kumulang, hindi rin po yan sumobra. Kaya buhay na buhay pa rin tayo kahit exposed po tayo sa COVID during the pandemya. At hindi po tayo nag-online consultation kasi para sa akin, hindi po tama yung online consultation kasi tinuturuan po tayo mga doktor, hindi lang tanungin yung pasyente kung anong nararamdaman nila, yung tinatawag natin na history taking, kundi pati yung pag-examine sa pasyente. Kailangan po yan. Kaya para sa akin, no offense meant, with all due respect to my colleagues, hindi po tama yung online consultation. Eh, paano natin pakinggan yung baga at puso ng pasyente kung wala sa harap natin yung pasyente? Huwag mong sabihin na ganunin natin yung pasyente habang nag-online. Oh, ilapit ko yung stethoscope, misis, ha, sa screen ng cellphone ko. Pakilapit nga yung baga ninyo o yung puso ninyo, pakilapit nga sa malapit sa inyong cellphone para mapakinggan ko po yung puso or yung baga po ninyo. Eh, hindi naman po pwede ganun. Anyway, Kaya tayo, hindi po tayo natakot during COVID pandemya to the point na nagpa-face-to-face consultation po tayo. Bakit? Because may tiwala po tayo sa Panginoon. Kasi alam po natin na yung natural immunity, eh sapat na po yan sa atin. Eh bakit sumobra yung immune reaction sa iba? Bakit? Bakuna. Oh, pumutok. Sumobra. Kasi ang immune system or immune reaction or yung immunity makakatulong, makakaprotect sa katawan natin pag hindi sumobra. Eh pag sumobra dahil po sa bakuna, eh puputok yung immune response ninyo at magkakaroon ka ng problema. Maglabasan yung mga tubig sa baga. Okay? Oh. Yun po ang tinatawag natin na antibody-dependent enhancement. Dahil sa bakuna na inject, okay, ito po ay nakakos ng paggawa ng antibodies sa katawan. Kaya lang yung antibodies, yun po ang sanhi kung bakit pumutok ang immune system. Okay? Kaya tawag natin is antibody-dependent enhancement. Ini-enhance niya yung immune system para gumawa ng antibodies. Kaya lang, itong mga antibodies ay pwede nila ipaputok lalo yung immune system na hindi po kailangan ng katawan natin. At dahil hindi po kailangan ng katawan natin at sumobra, ito po'y pwedeng dahilan kung bakit ito po'y nakapatay. Katulad sa yung nangyari sa Dengvaxia na pumapatay rin dahil po daw sa antibody-dependent enhancement. Ayun. At saka, nakakatuwa po dahil nag-tweet si Mister Bill Gates bago yung pumutok yung uh, COVID na pandemya, no? Nag-tweet po siya, hindi pa pumutok yung pandemya, ha? Sabi niya, what's next for our foundation? Referring to Bill Gates Foundation. I am particularly excited. Excited po daw siya about what the next year. Excited daw siya sa two thousand twenty kasi nag-tweet siya two thousand nineteen. Sabi niya, about what the next year could mean for one of the best buys in global health. Kumbaga, sabi niya, ano ba ang pinakamagandang benta sa linya ng global health or kalusugan? Ang sagot niya, tinapos niya yung tweet niya, colon, vaccine. Ayan. Ang tanong ko lang po kay Mister Bill Gates, ano ba talaga, Kuya Bill? Ano ba nakita ninyo sa bakuna? Kalusugan po ng tao? Or kayamanan po ninyo? Pakisagot nga, Mister Bill. Maraming salamat po. Itutuloy po natin ang video natin bukas.